Okay, time check guys. Uh, it's about uh, five fifteen A M in the morning. Uh, November twelve, two thousand twenty-five. At uh, pangatlong araw na po ng uh, bagyo. Umalis po si Uwan. Pero ito pa rin po ang sitwasyon namin dito sa Wawang Pulo, Valenzuela City. Dahil po, oh, kita nyo, yung agos ng tubig. Ayan, napakalakas ng agos ng tubig. Dahil po yan sa napigtas na uh, river wall doon sa Lawa Paco, Lawa, uh, Obando, Bulacan. At hoping kahapon, uh, pinuntahan na ng aming butihing mayor, uh, Wes Gatchalian. At uh, nangakong tulungan pero hindi siguro nakayanan. Kaya ito ang sitwasyon ngayon guys. Ayan. Saan punta, Day?
Dito lang.
Ah, oo.
Bukas ba?
Ayan. Ayan po ang kahabaan ng F. Alcanar Street dito sa may Wawang Pulo. At ayan, medyo talaptap na rin ang tubig. Dahil sa tubig po na galing sa uh, Paco, Obando, Bulacan. Okay. At, uh, ito po yung papasok sa amin. Ayan po, kaya tayo napilitan lumabas kasi bumili lang po tayo ng pandesal. Ayan. Ito po yung papunta sa amin sa Lambao Street.
Bibidyo pa yata.
Oo, at yan si Kaguying. Ma maaga pa po pumasok dahil <laughs> Ayan po ang Salambao Street. Kasalukuyan po itong ginagawa. Upgrading po ng kalsada. Ayan, nakita niyo po guys. Pero yung itataas niya, tingin ko kapag uh, uh, ganun pa rin na parati guys, yan lang naman ang delikado namin dito. Pag mapigtas yung uh, river wall, yung flood control doon sa may gawing Obando, Lawa. Ito po ang senaryo dito sa aming lugar sa Valenzuela. Pero pag hindi po, uh, sa Manila, baha na, dito po hindi pa.
Ilang malalakas na rin bagyo ang uh, dumada, dumaan dito sa Pilipinas. At uh, uh, karamihan naman po sa mga bagyo ay uh, hindi po kami apektado dahil po sa Kamanaba uh, flood control project. Kaso lang, uh, minsan hindi naiwasan, hindi natin malaman, uh, siguro uh, dahil sa lakas o kaya yung uh, sinasabi ng sa balita na substandard, kaya bumibigay. Pero kahapon guys, nakita na po sa news, ito po ay binisita nga ng aming uh, butihing uh, Mayor Rich Gatchalian at uh, sa pakipag-ugnayan po sa Mayor ng Obando, Bulacan. At uh, ayun nga, uh, siguro kahapon guys ay uh, hindi nakayanan na gagawin dahil uh, siyempre medyo mahaba kasi ang uh, pigtas. Kaya hopefully guys, uh, sa susunod na mga araw, kasi pangatlong araw ngayon guys ng uh, uwan, sana bukas hindi na po ganito. Dahil uh, kami nito ay may, uh, dyan sa likod na yan guys, dyan ang uh, floodgate, yan po yung flood control ng uh, Wawang Pulo, Valenzuela. At uh, talagang uh, hindi po uh, baha na po sa Kamaynilaan. Pag dito po wala pang baha dahil yan po ay uh, inaariya ng uh, flood control. Lahat na tubig po na dito sa Pulo, uh, Wawang Pulo, uh, Tagalag, uh, Coloong at ibang parte po ng uh, Valenzuela ay uh, hinihigop po yan at uh, bato po sa Meycauayan River. Pero siguro ngayon guys, dahil nga uh, mas mataas, mas mataas ang uh, tubig sa labas kaysa loob. Useless po, hindi pwedeng ano. Okay guys, at yan, uh, ito ang uh, kasalukuyan. Ito ang means, uh, optional po na uh, paraan para po ano, may kami po ay may river boat na nakatambay dito. Uh, ano po ng barangay yan, Barangay Wawang Pulo, para kung sino man ang lalabas Ay uh, pwedeng lumabas. Okay guys, at maraming salamat, maraming salamat sa inyong panonood sa ating video ngayong araw. At as, as always, Willyboy G K T V po para po sa inyong uh, uh, kaalaman po sa sitwasyon ngayon dito sa aming uh, lugar sa Wawang Pulo. Thank you very much guys.